Ma'am Rosemary, Sir Jerome, magandang hapon po sa inyong dalawa.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Okay, gusto kasi nila is uh, awareness para hindi na mangyari itong ginawa sa kanila ni Ethel. Ma'am, pakikwento po ma'am, paano nangyari?
So, anong nangyari po kasi noon, ah, meron daw po siyang abono na parang nasa fourteen thousand. And tinanong ko po dun, pinatanong ko po dun sa staff ko kung, Ate Ethel, ang abonado ka ng fourteen thousand.
Okay.
Sagot lang po niya nun is, ikaw na bahala, te. Basta kung nasa iyo naman na lahat ng resibo. So dun pa lang po nagtaka na ako kasi wala po talaga siyang abono. Parang nawala na po yung tiwala ko.
Ano pong katungkulan niya sa inyong uh, negosyo?
Dati po siyang janitor nung sa time po ni Diwata. Nagparesan din po kasi kasabay ko po nun si Diwata. Tapos, yes po.
Ah, okay.
Tapos parang nung nagsara po yung paresan ko kasi nalulugi, kasi may mga staff din po ako naglalabas ng karne, mga ganun. So tinigil ko na lang po siya.
Mm-hmm.
Tapos siya po, natira po siya na staff ko and yun, parang naging katiwala ko po, ganun.
So yung mga pera na dapat eh, mapunta po sa negosyo ninyo sa inyo, napupunta sa kanya. Paano niya po nagagawa yon?
Opo, kasi sa, sabi ko po, lahat ng payment dun sa mga segunda mano items po na binabenta ko, sa akin po, sa GCash ko and sa bangko ko po lahat isesend. Then yung pala po, tinatakot niya po yung mga staff ko po dun sa nagbebenta ng segunda mano, yung mga cashier dun, yung mga caretaker ng resort.
Okay.
Tinatakot niya po na parang manager daw po siya kahit hindi naman po totoo. Manager ko daw siya and kanang kamay na kapag hindi po sa kanya ni-remit or sa kanya po dapat ire-report, wag daw po sa akin, wag ipapaalam na may bentang ganito, ganyan. And lahat po yun, sa GCash niya po lahat bumagsak yung pera. Diretso.
Wala ho kayong company GCash account.
Wala po, bali Rosemary Tan lang po na GCash po, ganun.
Okay, pero alam po ng mga kasamahan niya na yung GCash account niya ang binabagsakan ng mga pera galing sa mga kliyente niyo. Ba't hindi nagsusumbong yung mga kasamahan po niya?
Opo, kasi sa totoo po, pinagalitan ko rin po lahat ng staff ko na involved doon. Kasi sabi ko, ba't mas nakinig kayo sa kanya?
Mm-hmm.
Tapos ang lag- may mga convo po na pinasa po sa akin. Sabi raw po ni Ethel is, is ano parang, basta wag niyo muna i-report kay madam. Ako na magre-report kasi busy pa si madam, busy pa ako. Hindi ko maaasikaso yan kasi maraming utos sa akin si madam. Kahit wala naman po akong inuutos. Tapos tuwing gabi raw po, sasabihin niya dun sa nakatoka na staff, oh, mag-remit ka sa akin, nasan yung kita ngayon? Ikaw ha, hindi ka agad nagre-remit. Ginaganon niya raw po.
Ano, nananakot pa. Kung nakikinig po si uh, Miss Ethel, kanina pa namin kayo tinatawagan. Pagkakataon niyo na po para maibigay yung side ninyo. Uh, kung ayaw niyo po magsalita, hindi namin kayo pwedeng pilitin. At least we are giving the opportunity to answer back yung mga sinasabi sa inyo ni Miss uh, Rosemary.
Sa akin lang po, um, for aware- awareness na rin po in general na lahat ng nagnenegosyo na wag natin hayaan lahat ng tauhan na hawakan ng mga pera. Hindi kasi ganun madaling mag...
Sobrang, dapat wag sobrang tiwala.
Opo, yun po. So, sa amin kasi mag-asawa, um, iba kasi yung pinakita niya sa amin na Parang sa resort din po kasi namin, nagkukusa siyang pumunta para i-check daw yung mga may sira, mga ganon. Then yun, di namin alam na ganon na pala yung nangyayari, na nananakot na baka daw tanggalin. Siyempre, iba naman pong empleyado natatakot mag, na, na mawala ng trabaho. So, yun na lang siguro
Wala ba kayong daily na accounting ng uh, kita po ninyo?
Meron po kaming group chat. Ako po mismo yung mga nagche-check po na for example po may kita, may customer, may nagpabook.
Mm. Mm.
Kaso po, anong nangyari po kasi sa akin po napupunta yung down payment na kunyari five thousand and sa kanya po napupunta yung full payment.
yung full payment.
Bali, anong nangyari po, doon po nagpo-full payment.
Oh. Eh bakit po baliktad ata?
Kasi po yung caretaker po, sa kanila po nagbabayad ng full payment yung customer. Pagkatas po mag-swimming, kasi minsan po nag-down ng five K after one to two months pa po or minsan after one year pa po i-swimming ng customer. Then kaya po pala siya ganadong-ganado na umag- umikot po sa resort namin.
Mm.
Natutuwa po ako kasi parang wow, ang kusa naman nito, check down niya kung na-maintain maayos. Yung pala yun po yung time na minamanduhan niya po yung mga caretaker doon. And dito ko lang din pong, siguro po last week ko lang po din nalaman na sa kanya po pala napapasa, pati po yung kita ng resort.
Pero, pero honestly po, may problema din po yung mga ibang kasamahan uh, ni uh, Ethel.
Parang, yes po.
Kasi parang mas natatakot pa sila sa kanya kaysa sa inyo, kayo mismo nga may-ari.
Okay, sa, yes, sa amo. Opo.
Kasi po sobrang bait ko po <laughs> kasi sa kanila. Never po akong nagsigaw or nagmura or nag-ano po ng tauhan.
Yan yung problema kasi kapag uh, sobrang bait mo at sobrang tiwala ka sa mga tao, darating panahon na talagang lulukuhin ka one hundred one percent. Yung too much, pangit. Okay lang, medyo-medyo mabait ka, hindi ka nang apin ng empleyado, pero papakita kang sobrang kabaitan tulad sa kanila. Okay, kaya po mga kapagpatunay na itong si Ethel ay ng scam uh, kina Miss ROSMAR at saka Sir Jerome.
Opo, opo, gan- ganun na nga po.
Pero alam niyo po ito noon pa.
An ano lang po, noon po kasi par okay po, okay po eh, yung flow po ng ano, ng transaction po.
Okay, pero bakit hindi, matanong ko lang po, Mama, so kung ma, matagal niyo nang alam na scammer pala itong si Ethel, bakit di po kayo nagsumbong sa pinakaamo ninyo?
Yes po.
Eh sila po yung dapat, yung loyalty niyo dapat doon sa pinakaamo, hindi doon sa mga alipores lang.
Ah, opo, kasi Opo, kasi ah, before po, hindi ko naman po alam na scammer po siya sa mga previous ano niya po. Kasi nito po kasi, ang nangyari po is, ah, parang siya po yung naging head po namin po.
Ah, so binigay niyo siya ng uh, posisyon na maging head.
Tapos,
Bali, hindi po. Siya lang po yung nagkukusa. Sabi niya sa akin, ma'am, add mo ako sa G C ng mga resort para lang extra monitor ko kung nagbabayad lahat. Kunyari sa parcelan, yung sa skincare ko po. Bali, siya daw magche-check ko nababalot lahat. Parang nagkukusa po siya ng ganun.
Mm. Yung pong mahigit one million, gaano katagal ito?
Sa buong stay niya po sa akin na isang taon mahigit po.
Malaki-laki yan, ha?
Bukod pa po dun, sir, may cash pa po.
Parang hundred thousand a month?
May cash. May mga cash din.
May mga cash transactions din po.
Meron pang cash, sir.
And, yes, and chinek ko po yung GCash transaction.
Meron pang cash.
Nakita ko po puro casino, playtime, parang mga ganun po.
Oh, doon siya nalulung siya sa kabisyo.
Yung casino, yung sugal-sugal online.
Yes.
Opo.
Yeah, diyan nga marami nagdidispalko. So nasa na po itong si Ethel?
Nasa kanila po, sa Amadeo, Cavite po.
Anong trabaho niya doon ngayon?
Bali wala po.
Kakatanggal lang.
Kakatanggal lang po sa amin.
Ah, sinibak niya talaga.
Opo.
Ah, sa, hindi naman po totaling ganun kasi dapat magkikita po sila ng H R kasi for investigation siya. Kaso po ayun, di na po nakipag-meet po sa H R.
Ah, natakot po siguro.
Natakot na.
Siguro po.
Chairman uh, Pedro, sir. Good afternoon po, sir, Chairman.
Good afternoon po, sir.
So, Chairman, pinunta niyo po yung bahay ni Miss Ethel Tumagay?
Ah, opo, opo.
Naabutan niyo po siya doon o wala siya doon?
Ah, kaninang umaga pa raw po siya umalis, nandun po raw sa Imus, Cavite.
Okay, sa inyong pagkakaalam, uh, ano pong trabaho niya ngayon at uh, meron ho bang mga ibang tao na nagreklamo din sa inyo na pumunta sa barangay?
Ah, wala naman po, kundi si Ma'am ROSMAR po lang.
Okay. So, so sir, kapag nakita niyo siya, sabihin niyo po na hinahanap namin siya para uh, makausap at pwede ho siyang kumontak sa amin para makuha din namin yung kanyang pahayag at uh, siyempre pag tumawag sa amin, tatawagan namin muli itong si Miss Rosemary, si Sir Jerome para pag-usapin sila at uh, makita natin at uh, timbangin yung mga pahayag nilang pareho.
Ah, okay po, okay po, sir.
Opo. Uh, salamat po, Chairman. Ha. Ba't niyo po sampahan na lang ng kaso ito? Kasi ay makipag-usap sa atin. So wala kayong balak sampahan ng kaso itong estafa.
Bali po, sure naman po na sasam- Yes po.
O qualified theft siguro.
Mm, qualified theft.
Bali, nag-contact na po ako sa abogado ko po and magpa-file po kami ng kaso. Kaso ang kinakatakot ko lang po kasi is baka may mabiktimang kasunod. Kasi before po sa akin, yung datihan niya
Ah.
Meron ng iba.
rin pong pinagtrabahuhan na tile center, within one month po na nagtrabaho siya, sa loob lang po ng isang buwan, naka parang two hundred fifty thousand daw po si Ethel doon.
Oh!
Kinontak po ako nung mga pinagtrabahuhan before.
Ah.
Nung nag-trending yung post.
Tapos after po nung tiles, next naman po is parang restaurant, one hundred ninety-eight thousand naman daw po sa loob ng dalawang buwan.
Is legit na scammer pala to kung ganon.
Yun na yan, sir.
Tapos matagal na raw po nila akong kinokontak. Kaso ang lagi ko po kasing minsan natatag, kunyari for example, for inquiry reply kay Ethel, ganyan-ganyan. Akala niya po is parang yun na yung pinakamataas after sa akin. So parang hinaharang daw. Bibili nga po sila ng used items, yung mga segunda manong paninda ko. Bibili sila. Kaso dahil nakatag po si Ethel, sabi po ni Ethel sa kanila, sold out na, wala na. Parang para daw po maiwasan yung pagkakakoneksyon namin dun sa dating amo po, ganun.
So anyway, mga kapatid, kung nanonood kayo ngayon, ayan po si uh, Ethel, Miss Ethel Tumagay at inireklamo po ni Miss Rosemary at si Sir Jerome sa Pandarambong. Ibig sabihin, scammer po ito. At kung totoo yung mga balita na nakarating kila Ma'am Rosemary at Sir Jerome, eh, legit na scammer to. Ibig sabihin, uh, expert na ito.
Batikan na po.
<laughs> Professional na scammer kasi.
Actually, idol ito. Ultimo kaldero, pinagbebenta po niya.
Yung stick.
Pati kaldero.
Yes po.
Pati po yung cheese stick po dun sa una ko pong business, bali nagsarado po kasi sabi niya wala raw pong bumibili.
Yung merienda. Marami pa po yan.
Yung pala po sa GCash niya rin po pala nasisend.
May mga power bank po.
Oh, mahal palang kaldero, five thousand ibenta niya.
Dal- dalawa po.
Dalawang kaldero, five thousand.
Ang matindi po, Senator, yung freezer ko po, binenta po niya nang hindi ko alam.
Chinelas po.
Nilabas po niya sa resort ko, kaya po naging ten
Ayun, medyo mahal-mahal yung freezer yun eh.
Opo, ten thousand.
thousand po. Tumatawad po sa kanya yung customer kasi sira na raw po yung gulong. Sabi niya, wala fix na yan. Bakit mo kasi binili? <laughs> Sabi po niya, ganun, wala fix na yan.
Ayun, yun.
Bakit kasi binil- binili mo? Dapat chinek mo nung nandito.
Pa.
Pero teka muna, ma'am. Okay, sir. Siyempre, pag ilabas niya yung freezer, may kita siya ng mga tao, kasamahan o guards.
Guard. Yan, report po yan, sir, nung guard, yung picture po. Kaso dahil sa sobrang busy ko, hindi ko po nakita yung picture na nag-update.
Hindi, pero bakit hindi pinipigilan ng, sa loob kayo ng village?
Hindi po, bale business po, commercial
Okay, okay,
Sa business niya po.
po.
business. O di ba, pag meron lalabas mga big items, eh, yung guard dapat sisita.
Mm.
Teka muna, yan ba may permit?
Tama po.
O may clearance galing sa boss?
Ano po, pinalinis pa nga daw po niya dun sa isang staff na Leslie pangalan. Tapos sabi po ni Leslie, ano, bayad na ba yan, ate, Ma'am Ethel, ganun. Sagot po ni Ethel, okay na yan, bayad na yan. Sabi daw po sa kanyang ganun.
Mm.
Na-transfer na yan, fully paid na.
Tapos siguro po yung guard, security, lahat po kasi ng security guard namin, nagsasend ng picture once na lahat ng papasok sa property namin, din lalabas, magsasend ng picture.
Ginaganon niya po.
So, siguro yung guard po, eh, nakausap din ni Ate Ethel na bayad na yan. So, i- ang isip ng guard, okay na.
Opo.
Hmm.
So, kasi po, minsan hindi na po namin nakikita sa G C namin na may mga ganong, na sobrang busy po talaga kaya hindi na nakikita.
Uh, so advice ko lang po sa inyo ngayon, dapat magkaroon kayo ng sistema na hindi na kayo malulusutan.
Yes po.
Pag-isipan niyo po na lahat ng mga gamit o bagay na binibenta niyo bago lumabas ng warehouse o opisina, meron dapat clearance.
Thank you.
May nagka-counter check. Yun ang pinakamasakit, ano?
Mhm, opo.
Tapos yung kanina na ano ko doon, bulabog yung ulo ko, utak ko eh. Yung down payment sa
Opo.
Opo.
boss,
Mhm.
Yung full sa
yung full final payment sa kanya, o parang nabaliktad, para siyang pinaka-bossing doon.
Sa kanya po.
Wala bang C C T V sa place of business ninyo?
Oo. Meron po, meron.
Meron po.
Oh, paano nakalusot pa rin to?
Meron pong C C T V, kaya meron pong isang video dyan na parang yung asawa niya po kita na parang
Ayan, naglalakad.
Ayan, sir.
sinusundo po siya gabi-gabi. Tapos yun po, may mga dala-dala
Oh.
May mga dala na po.
na po siyang kung ano.
Nilalabas niya na po yung mga gamit ninyo.
Opo. Hindi lang po yan yung C C T V po na hawak namin. Hindi ko lang po na-provide po yung iba kasi pinapa-check ko na po lahat. Tapos nung na-meet ko po yung asawa niya sa barangay, sabi ko parang mabait naman si kuya. Baka hindi siya, hindi niya alam na may ganun pong kalokohan po yung asawa po niya.
Hindi niya alam, oo.
Ayun, so tulad nga ng sabi mo, ikaw yung staff na hindi ako lolokohin, hindi ako, hindi ako peperahan or what, katulad ng ibang staff na nagnakaw din sa akin, na pinalampas ko. So medyo masakit kasi dahil nga parang every time na mag-open ako ng business, akala ko todo support ka na, ma'am, ako nabibili, bibiling ko yung mga kulang, ganun. Tapos yung pala, meron ka palang rason kaya parang gusto mong asikasuhin yung mga kulang, yung mga kailangan bilhin. So sabi ko nga nung birthday mo, di ba sinurprise pa kita ng cake? Sabi ko sa'yo nun, sabi ko dun sa vlog ko nun is parang kahit birthday niya, jumuti pa rin siya. Tapos sinurprise kita nun ng cake, nagpalechon pa ako, ganun. Di ko lang akalain na gagawin mo sa akin. And ayun, sabi ko nga, siguro kung nagsorry ka sa akin nung sinabihan kita na hanggang alas kwatro bago ako pumunta sa pulis, umamin ka sa kasalanan na ginagawa mo sa akin. Pero hindi ka pa rin umamin, wala pa rin pag-amin. Hindi rin ako nakakuha ng sorry. <laughs> Wala man lang ganun. So, ayun. Kaya ako nandito para wala ka nang malokong iba kasi masakit talaga bilang amo na nagtiwala. Inamin ko may pagkakamali ako, pagkukulang.
Alam mo yung kasalanan mo?
Yes po, na hindi ko po iniintindi.
Hindi. Kasi napakabait nyo.
Oh.
Yan po yung kasalanan nyo at napaka mapagkatiwala masyado.
Pinagluluto ko pa nga po sila ng pagkain. Binigyan ko pa siya ng cellphone.
Oh!
Eh, sa totoo nan, Sir,
<laughs>
Ah, grabe na ito. Ibang level na.
Sir Raffy, ano, madami na ring sa taon namin sa business, madami na ding mga tauhan na napanimala, na, na, napatunayan naming may kinuha sa amin.
Nagnakaw po.
Hmm. Hindi nyo kinakasuhan?
Pero eh, naawa po kami.
Ayan sinasabi ko.
<laughs>
Kasi ito ha, sir, ma'am. Hindi, kasi yung kabaitan ng tao dapat hindi pinagsasamantalahan.
Thank you.
Eh, meron meron talaga mga tao na pag nakita nila na mabait ka, they'll take advantage. In the, in your case, kasi dapat may nasasampulan eh. Kasi kung sa first time pa lamang may nanloko sa inyo at sinampan nyo ng kaso, medyo magdadalawang isip yung mga natitira doon na may konting uh, criminal mind.
Sir, maiba ko lang po. Nung dalaga pa po ako, meron pong staff na nagnakaw po sa akin sa kaha ng one hundred pesos. Alam po niya, yung nakwento ko sa kanya. Pinakulong ko po yun. So, ten months po dun sa kulungan. E naawa po ako nun na parang lumalaki yung baby na hindi kasama yung tatay.
Hmm.
Pinawalang sala ko na po. Alam po niya yun na may natuluyan na rin po ako na staff.
Okay.
Kumbaga, hanggat kaya mong umamin sa kasalanan mo, hanggat kaya mong magbago, mapapatawad ka namin. Ayun.
Okay, kasi tao lang naman tayo lahat.
Tao lang din naman po, nagkakamali. Ini, hanggat kaya po ng pangunawa namin, talagang iniintindi namin. Kagaya po nung meron kaming milk tea shop sa Sampaloc, Manila. Pandemic po nun. Uh, may mga pumapasok naman pong kita, kaso nga lang po, nagtataka kami bakit sa linggong to halos walang pumapasok. Pero may nakikita namin, may mga customer.
Hmm.
So, kinausap po namin, nag-open forum po kami lahat ng tauhan. Then, tinanong namin, bakit walang ganito, walang kita? So, baka, baka may gustong umamin sa inyo. Tapos, umamin po yung isang tauhan namin na yun nga daw po, na kumupit siya ng tatlong libo, apat na libo, mga ganyan. So, ang sa amin, pandemic kasi, alangan na namin, alangan namang pabayaan sa kalsada, walang transportasyon nung mga panahong yun.
Hmm.
So, ang ginawa po namin, then sana wag na lang maulit, pero dito ko pa rin sa amin, ganun po.
Hindi po namin tinanggal yun.
Hindi namin tinanggal.
Uy, mabait talaga kayo. Ayun. Anyway, again, ma'am and sir, ayaw makipag-usap ni Ethel at doon lang po sa nanonood at ang isang purpose bakit nandito po ito mag-asawa para naman hindi mangyari sa inyo itong nangyari sa kanila. So parang awareness ba? Dahil ito pa lang si Miss Ethel, kung tama yung mga sumbong nakarating sa kanila at sumbong sa atin ngayon, eh certified na scammer to at sasampa ng kasong qualified tip, one million above. Eh no bail yan. No bail siya. Nako, mabubulok sa bilangguan to. Maliban na lang. Eh paano kung umiyak at lumuhod-luhod sa inyo at magmamakaawa?
Sabi ko po sa kanya noon, nag-text po ako, sabi ko, Ethel, umamin ka na hanggang alas kwatro intayin ko. Tapos hindi po siya nag-text na sa akin noon. Tapos parang yung staff po namin isa, sina Ay, tinetext po pala niya na, pinagbabawalan ba kayo ni madam na mag-contact sa akin? Ano na nangyayari? Parang inaalam niya po yung nangyayari. Sabi ko nga sana kung umamin ka sa akin, baka napatawad pa kita. Kasi marami po akong staff ganun, pinagnakawan ako, ten thousand, umamin sa akin, yung isa kong staff.
Mm-hmm.
Tapos sabi niya may sakit, binigyan ko pa ulit ng additional. Ganun po ako ka-considerate.
Na, nako, ma'am, yung ginagawa mo, nagsasabi ka marami nagnakaw, pinapatawad.
<laughs>
Opo.
Baka madadagsain ka ng mga aplikante dyan <laughs> na medyo ibang nasa utak.
Ayun ate, sana nung una ah, kaya ka pa naming mapatawad pero sa ngayon kasi parang kami na yung naghahabol sa'yo. So ayun, sana harapin mo na lang yung mga consequences na sa mga nagawa mo. Then para na rin sa ibang tao, maging maingat po tayo sa mga pinapatuloy natin sa ating tahanan. Yun lang po.
Mahirap pag-alaga ng ahas.
Yes, sabi ko nga po year of the, the snake po kasi.
<laughs>
Oo, eh nako, eh, cobra pa ito.
<laughs>
Black Mamba at saka cobra pinagsama. Tuka. Anyway, sige. Salamat po uh, Sir Jerome at Ma'am Rosemary sa pagpunta at ito po'y kakala to at uh, magkakaroon ng awareness ng lahat. Wala nang kukuha dito. Lilit na mundo niya, wala nang kukuhang uh, employer sa kanya. Ang pinakamaganda rito, kung itutuloy-tuloy niyo, huwag kayong umatras, makukulong to certified na magiging ano to, preso. Salamat po sa inyong dalawa.
Maraming salamat
Thank you.
Magandang hapon po, sir and ma'am.
po.
Maraming salamat po, Ma'am
Thank you.
Thank you po.
ROSMAR.